Hagis. Ayun, bukang-buka.
Oh.
Huli kaya.
Oh. Huli kaya yun? <laughs> Oh, lakas.
Yun, lalaki. Uy. Wow.
Lakas nila oh. Uy, karpa.
Uy, karpa.
Ay, ibang kulay oh. Ano?
Iba, ibang kulay ng karpa.
Eh. Ano pala dito?
Ayun, meron dun. Magalaw sila.
Sa gilid lang. Oh.
Gilid, oh.
Set up ko na. Para. So yun po mga kapepoy, isang magandang araw po. At, dito po tayo sa spot na to. Bagong spot na parang isla siyang maliit lang. Talagang walang humpay. Ang inyong suporta, syempre, sobra-sobra po yung aming pasasalamat sa inyo ni Buddy. Sa suporta nyo po sa amin, sa aming channel.
Grabe, sobrang init.
Kaso nga lang po, sobrang init talaga dito. Ramdam namin talaga yung init. <laughs> Init ng panahon na. Init ng panahon ng ramdam. Pero yung pagmamahal ng aming mga asawa, syempre normal na sa amin yung init na yun eh.
Ayan. Normal.
Yung panahon talaga, sobra, grabe.
<laughs> Iba yung init na nararamdaman doon eh.
<laughs>
<laughs> Palo tayo niyan.
Naglupangan lang sila.
Diretso, diretso. Andyan sila.
Sila sa gilid. Ayun oh.
Ayan, nag-isa mo sila doon. Sige.
Dito.
Takbo ka pa. Hindi mahabot yan. Sige. Yan. Gitna mo.
Ayun.
Ayun. Ayun.
Yun.
Bumuka.
Bumilog.
Bilog na bilog. Sana maraming huli.
Bumuka na, bumuka. Ang tanong lang eh, kung may huli.
Mas nahuli kaya yung sitakbuhan na yun.
<laughs> May huli kaya yun?
Ay, meron.
Ay, meron pa rin, meron. Nakurog eh. Ayun, ang laki.
Ayun, laki nun. Ayun oh.
Ay, ang laki nga.
Ang lalaki.
Ayun na. Ayun na.
Ayun.
Ang laki nga. Ayun, ayun, ayun.
Wow. Ayun oh, plapla.
Plapla to. O, diba? Nakahuli nga. Oh. Ito na.
Yan, lakas.
Yun. Check mo dun, baka bumagsak pa ulit dito. Yan.
Sayang naman. <laughs>
Ito lang natin lagay. Yung huli ni PEPOY, pulang-pula yung mga isda po rito.
Wala.
Malalaki pa.
Iba yung breed nila dito.
Pulahan.
Laki pa. Oh. Grabe yung uso.
Yun oh, grabe yung bukaka niya oh. Bunganga.
Bunga nga. Ay, grabe.
Bibig niya, laki.
Oh.
Kasi laki mo na yata yung bibig eh.
<laughs> Yung bibig nito, mas malaki pa sa bunganga ko ah.
<laughs>
Grabe naman yan. Oh, lakas.
Kaapat.
Ang lakas nila. Ilan pero malalaki.
Oo.
Ah, okay lang to sa akin ay. Pag ganito, kahit ilan basta malalaki, ah, paldo na yan. Eh, bumalik. Yun. Eh, yun.
Yun. Agis pa po eh.
Pa tayo.
Yan, sa taas ka mag-agis.
Dito, banda. Sino pa natin pa. Oh, kitang-kita ko yung tilapsik sa mukha, sa mata oh.
Oo, maraming ano, tumatalamsik talaga.
Buti na lang talaga Boy Scout si Buddy. May dala.
Goggles no.
Kung ako asahan, wala na naman akong dala eh. Ako nagsuggest pero wala akong dala.
Wala pa rin no.
<laughs>
<laughs> Isa talaga pag maraming ano, pinagkakabisihan, makakalimutan mo na yung bagay na gustong gusto mong ano.
Kaya nga eh. Maaalala mo na lang pag naano na.
Oo.
Ay, nakalimutan. Minsan nga, nagseselos na asawa ko eh. Sobra daw ako busy. Hindi na daw ako natawag.
<laughs>
Sabi ko, relax ka lang. Dito pa kami sa ilog. <laughs>
Uy. Ay, mo lang. Sige. Dito pa banda. Kaya ba dyan?
Balagbag yung ano.
Babaw lang yata dyan ah. Kita yung ano eh. Babaw. Baba ka, baba. Baba tayo, baba. Para makapag-agis ka dun sa medyo malalim siya.
Marami sasabitan, oh, pati.
Ayun, ayun, ayun sila. Andun sila. Andun. Okay. Andun sila. Hagis. Ayun, bukang-buka.
Oh.
Huli kaya.
Huli kaya yan? <laughs> May huli kaya? Kasi sumabit pa dito. Ligtas pa nga.
Ayun, ang laki. May karpa.
Asan?
Ang laki ng karpa oh.
Ayun, ang laki!
May karpa.
Wait lang, sumabit. <laughs>
Ang laki ng karpa oh. Gold na gold. Ayun, meron pa malaki dun.
Ayun oh.
Ano yun? May dalag yata. Parang dalag.
Matama natin yung dalag.
Parang dalag yun ah. Huli mo yata yung dalag ah. Ano, sumabit sa bulsa.
Uy, sana sumabit.
Ayun oh. Dalag yata yun.
Sayang yun. Oh, lakas.
Yun, lalaki. Uy.
Lakas nila oh.
Wow.
Ay, karpa.
Uy, karpa.
Ay, ibang kulay oh. Ano?
Aba, ibang kulay ng karpa.
Eh, nawala yung, ay, malaki.
Nawala yung malaki.
Ay, nakalagpas pa.
Ayun na. Wala na talaga.
Nakaligtas pa.
Wala na yung malaki na huli. Ayun pa yun. Ay, wala na. Di naman nahuli yun.
Wala na.
Ayun, ibang kulay ng isa oh.
Nakaligtas.
Gold na gold.
Nakaligtas yung ano, malaki. Lumusot.
Sayang yung karpa na malaki.
Inaakyat ko pa lang, sayang.
Ayan oh.
Ano? Ang laki pa naman ano. Sayang. Nalagpas.
Ayun na sa ano, may yellow natin sa mga Indonesian dun.
<laughs> Gusto pa naman yung mga Indonesia.
Ang gusto nila yung karpa eh.
Dapat pala inihagis ko agad sa gilid.
Oo. Yun oh. Pero may nahuli pa rin. Wala na yung huli mo dyan kanina. Nasaan na sila?
Ayan.
Ayun na.
<laughs> Nagbabaan na sila.
Bumaba na.
Grabe ang singal.
Yung init, grabe.
Pero eh, mga gold na gold to, ano?
Oo. Iba yan eh.
Karpa din siya.
Iba karpa.
Ibang karpa.
Ang tagok-gok.
Maitim. <laughs> Pero malalaki pa rin natin huli. Kahit pa paano, nakaligaw yung isa. Kaso sayang isa. Bihira lang ako makahuli ng ganun eh. Okay. Grabe po. Swerte natin. Talagang tuloy-tuloy ang anong blessing.
Blessing na ano. Pang-ulam natin dito.
Libreng ulam. Ayan.
Oh, may karpa pang isa. Oh, <laughs> anong pala? <laughs> Pumapalag ah.
Ang lalaki din.
Ito, may isa pang malaki. Ito pinakamalaki.
Pla-pla yan.
Ayo.
Yan oh.
Tok. Okay na to.
Sulit na yan.
Sulit na to ating huli na to.
Ang ulam na.
Grabe.
Siyempre huli ni PEPOY. May mga iba-ibang kulay din. Iba yung karpa na isa.
Iba ang kulay nito, no?
Gold na gold siya. Ayun.
Matingkad.
Ayun oh.
Oh, grabe po.
Malaki. Mga pla-pla yung mga ano dito.
Pla-pla to.
Pwestuhan sa ilog dito.
Grabe po yan. Lalapad. Okay na po to ating huli na to. Okay to, buddy, no?
Yan oh. Okay na yan. Dagdagan na lang natin.
Ayos na to.
Hagis pa tayo.
Padadagdagan na lang natin to kay buddy.
Salitan lang po kami kapag nagpipising dahil sobrang ano, pag mainit.
Sobrang init. Saka
Ilang hagis lang, pagod na.
<laughs> pagod agad. Ay. Ah.
Yan yata yung mahal na isda po eh.
Ayun.
Ayan oh.
Oh.
Grabe po.
Mahal tong isda na to kahit ganito.
Parang yung ludong na ano, kulay gold. Kung hindi pa naman mahal yan, kulay gold siya oh.
Oh.
Gold na gold yung ano.
Grabe.
Mahal yan. Nasa ano yan, yung mga kilo niyan, 5,000 isang kilo.
Oh, mahal pala nito, no?
Oo, mahal yung mga ganyang ano.
Ibig sabihin pala itong isda nito special.
Yung mga ludong, ludong na gold, ayan.
Grabe.
Yan naman, kulay gold siya na ano, ludong. May ganyan palang ano, siguro naglahi yung karpa,
Oo.
nag-iba yung ano niya.
Ganito. Pero ibang kulay niya sa yung dilaw niya parang sa karpa, pero ito iba niya, oh.
Oo. Yan oh. Masarap po ito pag niluto.
Yan po. Mahal pala to.
Ludong pala tawag dyan, hindi ano. Yung tagokgok kasi silver yung kulay.
Silver.
Oo.
Ayan.
Okay.
So ito mga kapepoy, okay na tong ating huli. At padadagdagan na lang natin kay Buddy. Medyo pagod na po ako <laughs> paghagis.
Yan.
Lambot na. So yun lang po at maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa akin. Sa mga bago po mapapadaan sa aming channel, ayan, pa-subscribe po ng channel ko, tsaka po kay Buddy.
Ayun, salamat po.
Ned Elwa po ang kanyang channel. So yun lang po, maraming maraming salamat and God bless po. Ingat po kayo lagi.
Ayan, bye-bye po. Thank you po.
Ayan po mga kapepoy, andito na po tayo sa kakainan namin ni Buddy. Ayan, kasama natin si Buddy.
Ayun, kain po tayo.
Ito po ang aming pagkain. Ayan. Fruit milk. Ayan. Kain po tayo. Ayan.
Kain po, kain.
Ayan. Grabe. Grabe po yung init dito.
Ayan po mga kabady, kain po tayo. Yan, sarap. Kain po, kain.
Wow. Ano pagkain.
Gutom na.
Kain po tayo, kain. May pinagutom na, grabe. Grabe yung init.
Gutom na.
Kain po tayo, kain.
Kain po, kain. Ang subo po.
Sarap.
Gulay.
Talagang pag sobrang init, magugutom ka kaagad.
Iba yung init na. Lungkab. Grabe si ate. Ang taas ng motor.
Pataas.
Ang lakas ng loob ng motor ng malaki eh. <laughs>
Yung mga pagkain po nila dito, matatabang, hindi maalat. Kaya handa lang yung magkaalat sila
Hindi po kasi sila mahilig sa ano, maglagay ng ingredients na ano,
mga asin. Ito, matabang po ito. Parang inano lang sa tubig, pinainit.
steam lang.
Walang kaasin-asin, walang pampalasa.
Grabe po yung pagod namin ni Buddy.
Kain agad.
Nanlambot po kami doon sa ano, sa init. Nahilo. <laughs> Nahilo sa init eh. Pagod at init.
Tikman natin yung fruit salad yan. Ngayon pa lang natin matitikman ito.
Tikman nga natin ito. Mukhang masarap eh.
Oh. Sarap siya. Ano lasa sa'yo?
Malapot.
Mango, may mango.
May mango.
Ito, ano, puro strawberry. Sarap siya. Ito yung maganda sa mga ano, mga acid, mga may acid.
Malapot, sarap. Yan po. Sarap po to. Pag may napansin po kayong ganitong ano sa mga store, yan. Panalo lasa.
Fruit milk siya, fruit milk nakalagay, nakasulat. May ano pa siya. Tofu, tofu tawag dito na po eh.
Sarap po.
Tofu.
Sarap po sa'yo.
Sarap yung tofu, yung mga binibenta nilang mabaon na may gulay na.
Yung sa dorm namin, pinagbebenta ng ganun.
Yung may repolyo.
Oh, grabe talaga pag nakasinaw.
Masarap. Sarap na. Piniprito nila. Fried nila.
Pero masarap naman siya. Iba yung amoy lang.
Mabaho yung amoy pero pag tinikman mo po talaga, napakasarap.
Saan po tayo? Kain.
Dito pag mga summer, yung mga Taiwanese dito, mga hapon na sila lumalabas, mga gabi na. Minsan nasa mga night market sila.
Pag ganitong maaraw, sa bahay lang talaga sila.
Sa bahay lang.
Hindi sila naglalabas.
Sobrang init eh.
Buhay ang aircon nila niyan. Sa dorm, buhay namin ang aircon. Grabe ang init. Pero pag nakalamig naman talaga. <laughs> Parang ayaw mo din na lumabas. <laughs> Tayo kain.
Pag inabutan ka na ng gutom, talagang mapapabili ka na lang. <laughs>
Hindi ko pwedeng tiisin. Makakahilo. Kain tayo, kain.
Dito maraming mga store na pwede kang bumili ng mga pagkain.
Kabila. Kahit 7-Eleven, Family Mart,
7-Eleven, Family Mart. Marami po sa mga gilid-gilid lang.
halos lahat po may ganito. Saka ang ano talaga nila dito, pagkain. Bawat magkabila.
Bawat kanto meron.
Bawat kanto.
Pero pagkain yung ano nila.
Kasi sila, hindi naman sila mahilig magluto talaga. Birang-bira.
Puro bili. Ano po kasi nila dito sa trabaho. Trabaho lang. Tulog.
Sobrang busy.
Workaholic sila. Kaya kaysa magluto pa sila, bibili na lang sila.
Masarap siya. Masarap.
Sarap.
Busog na.
Tayo, busog.
Busog na.
Ayun po mga buddy, ha, ubusin lang po namin ito. Tapos po, uwi na po kami. Papahinga.
Para po makapagpahinga din kami.
At edit din po namin itong video na to para mapanood nyo rin. Yan, maraming maraming salamat po. At mag-ingat po kayo palagi.
Yan po, bye-bye po and God bless po.
God bless.
Bye-bye.